At ito po, ayan. Makikita ninyo. Kurakding ang tawag sa amin yan, sa Bicol. Ayan oh.
Pabunot ako.
Sobrang dami. Ayan. Ayan, yung aming pangunahing gulay sa Bicol. Mga tubo sa ano ng kahoy. Ayan. Ang tawag dito ay sikdot sa Tagalog. Sa Bicol ay kurakding. Ayan, kung makikita ninyo. Ayan, kurakding. Masarap yung gulayin. Ayan. Yan ang ginugulay namin.
Mushroom naman.
Po, kukunin natin yung kurakding.
Mhm.
Lagi naman talaga eh.
Ayan.
Ito ba?
Ano mo yan? Hindi mo yan?
At syempre, meron pa dito. Kukunin natin ito lahat.
Tama yan, dulo na.
Ayan. Kurakding ang tawag dito sa amin sa Bicol. Baka hindi nyo po alam, ito ang number one napakasarap kainin, lalo pag may gata.
Mhm.
Ayan.
Hindi ka, gusto pa o isa pa o. Hindi ka.
So, ayan, nakakarami na kami.
Hindi ka, gusto pa ng panyan. Dito. Hindi na. Ah, bahala ka.
Ayan.
Meron ako.
Hindi may aso. Hindi.
Wala binibigay.
May aso.
Ayan. Kurakding ang tawag dito.
Nanggal. Kurakting.
Kurakding.
Nang tayo sa aso eh.
Ayan, nakarami na akong kurakding, oh.
Tama ka na.
Ayan, oh. Ayan, kurakding. Napakaraming kurakding.
Pwede na dyan yung kumpanya ng katrabaho mo.
Wow, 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 wow.
Ayan.
Pwede, yung kumpanya.
Ayan po ang sinasabi nilang sikdot. Kung sa Bicol ay kurakding. Ayan. Ito naman ay yung sinasabing wild na munggo. Ito po yon. Sa mga hindi po nakakaalam, meron po tayong wild na munggo na tinatawag. Ito na po yun, oh. Ayan. At ito naman ay yung kurakding. Masarap ito sa may gata. Lalo ka mo ng tapa, lalo pag nagmamanti-mantika. Pagsamahin mo yung dalawang yan. Lalo pag, pag sinamahan mo pa ng malunggay, ah, masarap yan. Yan, oh.
Kurakding ang tawag dyan. Yan. Wild na balatong. Masarap gulayin yan. Anong puno kaya ito kung natatandaan ninyo?
Kalamyas.
Ayan.
Sus, marasok ka naman. Kalamyas. Mga pang-asim sa isda.
Ah, nagklit kasi ako.
Ayun, dahil, ayun, dahil pang-asim mo.
Kasi hawakan mo.
Malalaki na.
Ayan, daming bunga oh.
Dali, bestie, magkabilaan tayo.
Inasim mo. Kapaya, o ayaw kundi kapaya, o naguslo. Ilbir, Ilbir, inagamasan din pala. Inaano rin mo, ari.
Ayaw ko na, balik na ulit tayo.
Oo.
Bakit?
Eh, ba't inagamasan din?
Ayun yung umabol kay bestie, oh. Patuloy na kasi eh.
Ay, laki talaga sa lupang ari, ano?
Ito naman ay yung puno ng langka. Ayan, puno ng langka. Ayan, ayan. Ayan. Puno ng langka yan. Ayan. Wild na balatong.
Kanarin.
Ito, wild.
Well, ba
Ayan. Wild na balatong. Ito ay wild na balatong.
<laughs> Yung dalawa dun eh.
Wild na balatong ang tawag dito. Ayan oh.
Daddy!
Wild. Wild na balatong. Ayan. Ito marami ano. Ayan oh, wild na balatong. Tawag dito sa amin ay wild na balatong.
Abo nga ni! Daddy! Daddy!
Ayan, wild na balatong tawag sa amin. Ayan, wild na balatong. Kukunin natin yan at masarap na gulay yan. Wild na balatong ang tawag dito. Hindi ito sitaw. Ayan. Ayan, marami yan oh. Wild na balatong. Wild na yan, wild na balatong. Tawag na uple sa Tagalog o hagupit. Ayan, nabunga siya. Ayan, maraming bunga yan oh. Ayan. Kinakain din ang bunga niya ng mga ibon kaya pwede rin kainin ng tao. Basta pwedeng kainin ng ibon, pwede rin kainin ng tao. Ayan.
Wild na balatong. Ang dami. Ayan, dahil walang kumukuha, ako lang kukuha. Masarap ito sa gin may gata. Ayan. Yan yung mga bulaklak niya. Oh. Tawag dyan ay wild na balatong. Ayan. Wala nang bunga. Ito po ay yung wild na kamote.
Kuan kamuti.
Ang laman niyan ay kulay dilaw
Hindi ko alam kung masabog man.
o orange. Ayan.
Ay, nag, may nagtanim dito oh.
Ayan oh.
Siguro nga, eh, kamuti as klase oh.
Wild na kamote po yan.
Ibang kamuti ari, hindi ari. Tres colores oh.
Ayan. Wild na kamote.
Mga tatlong pala ang gaway, ang atanim.
Ayan. Tweet, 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 tweet.
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Hala, oh my.
Hindi ko po alam kung anong klaseng ibon nito. Napakagandang ibon niya oh. Dito lang ito sa may Jordan one, nakita ko na videohan ko. Kumakain siya ng mga
Metro Manila.
Aruro.
bunga ng mga aroro.
Aroro.
Kung tawagin sa Tagalog ay gugo. Ayan.
Ayan, kumakain siya ng bigas. Ay, basta. Basta pa na ito.
Wala, puro lang pagkita.
<laughs> Wala nang yung kakakasutuan. Tingnan sa kanya yung aso sa likod niya eh.
Ayan, video natin.
Alis yan, tingnan mo. Smile!
Ayun no.
Kita ko lang. Dahil lipad eh. Kaya pala yung lilipad dyan sa ulo ko.
Ayan.
Papunta na ba kanya? Kasi siya lilipad. Pasang paro.
Yan ang ibon na napakaganda. Ah, kulasisi yan. Na wild kulasisi. Ayan. Yan, wild kulasisi yan. Tawag dyan.
Yung aso na naman.
Ano, wild na kulasisi.
Boy, huwag mo kong dati na kanding ha.
Kabusog ko kumawit sa buko.
Hindi, bahala ka tumulong ka sa bangin, lalo hindi yan.
Yan. Wild na kulasisi. Napakagandang ibon yan. Oh. Ah, yan ang pagkain niyan. Aruro. Ang tawag sa amin ay gugo. Ayan, napakagandang ibon niya, no.
Mm.
Ayan.
Ayun siya lipat ang lipat ah.
Kakaibang ibon na tagpuan namin, napakaganda niya oh. Siguro merong may-ari niyan. Tweet, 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 tweet.
Tweet, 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 tweet.